Kamusta mga tol? Akalain niyo yun mga tol, no? Dalawang sentro ang leader sa three-point shooting this season. Kakaiba eh. Abay, try na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, eto mga tol ha, ang top five ngayon sa three-point shooting this season. Number one, sentro eh, si Domantas Sabonis. forty-three out of ninety sa three points, forty-seven point eight percent. Ang taas hanep. Ang pangalawa, sentro na naman, si Nikola Jokic naman. seventy-three out of one hundred fifty-five sa three points, forty-seven point one percent. Napakataas hanep. Tapos yung pangatlo naman si Luke Kennard, fifty-eight out of one hundred twenty-five to three points, forty-six point four percent. Mataas din eh, no? At pang-apat naman si Taurean Smith sa Prince. Dating Lakers yan mga tol, di ba? Palagi sinisisi ng mga pas dati yan eh. sixty-five out of one hundred forty-one sa three points, forty-six point one percent. Mataas din. At yung panglima naman si Avril Lavigne naman, one hundred seventeen out of two hundred fifty-seven, forty-five point five percent. Mataas din. Eh, ang tanong natin, bakit wala dyan si best shooter of sometimes? Eh kasi mga tol, pang number thirty-two lang siya. one hundred forty-two out of three hundred forty-one, forty-one point six percent. Silang nga mga tol, madalas din tumira ng three points ngayong season eh, no? one hundred sixty-seven out of three hundred ninety-five, forty-two point three percent, pa number twenty-two naman siya. Okay, baka nagtataka naman kayo kung bakit dalawang sentro yung nasa top ngayon. Eh kasi ganito yan mga tol ha, kung tinignan natin mabuti, ang kadalasan kasing tira ni Joker sa three points, kanya na eh, o galing sa mga pick and pop eh. Kaya kita ang bakal, four three, patay ka dyan. Pag ganyan mga tol, galing sa pick and pop, kadalasan talaga, nakikita palagi yung bakal, di ba? Pero tingnan mo, nakadikit naman yung depensa ng konti eh. Yan, four three, patay na naman. Pero maraming pagkakataon talaga, ganito, open talaga si Joker sa mga tira niya sa three points. Eh, four three, oh, patay na naman. Pero ang tanong, kasalanan ba yan ni Joker? Siyempre naman, hindi, di ba? Kasalanan ng depensa yan, ayaw nila bantayan eh. O yan, tinan nyo nga yan, no, tulad yan, no? Ayaw lapitan ni Andre Paras, eh, open na open tuloy, ah, four three, patay ka dyan. Actually, mga tol, hindi ko maintindihan kung bakit ganyan yung ginagawa ng depensa eh. Pinapabayaan talaga nila si Joker sa labas, di ba? Hindi ba sila naniniwala sa percentage? Mataas eh. O yan, four three na naman, patay na naman. Actually, meron pa akong ginagawang play ang Nuggets para makatira si Joker sa three points. Eh, tingnan mo, oh. Screen na screener yung ginagawa nila para kay Joker. Eh, kita tuloy yung bakal, four three, patay na naman. So karamihan talaga ng mga tira ni Joker sa three points, open talaga, kita talaga yung bakal. Bakit ayaw ba tayo yung depensa ay mataas yung percentage? Tanong nyo na lang sa kalaban, ewan ko sa kanila. Hoy, like mo! Isang pindot lang yan, di mo magawa, dali-dali yan, epekto sa kita dyan eh. Mag-like ka na! At ganun din kay Sabonis mga tol ha. Siya yung number one ngayon sa three point shooting. Eh, tinan mo, kick out kay Sabonis, open na open talaga eh. four three, patay ka dyan. Parehong pareho lang talaga kay Joker mga tol. Pick and pop din kadalasan galing yung mga three points si Sabonis. Eh, pa, four three, patay na naman. Yan mga tol, yung pick and pop ha. Magandang panlaban kasi talaga yan para sa drop coverage. Tulad niya, kita nyo, ayan no, nasa ilalim si Capre, di ba? Eh, nagpaiwan sa labas si Sabonis. Hindi, syempre, malilibre talaga siya. O yan, four three, patay ka dyan. Kung kayo naglalaro ng N B A two K, malamang alam nyo na yan, di ba? Yan, pick and pop, isa yan sa pinakamahirap depensa sa N B A two K. Yan, four three, patay na naman. Okay, baka tanong nyo na naman, bakit kaya hindi mag-close out kung na-open? Actually, hindi ko rin alam ang sagot dyan eh. Yan, four three, patay na naman.
Kasi mga tol, saan ka tutang na best ko talaga nakita na ganyan. Open na open talaga eh. Pwede naman mag-close out, di ba? Pero pinapabayaan lang talaga, pinapatira talaga eh, no? Portre, patay na naman. Baka siguro, baka iniisip nila, tsamba lang yan, tol. Last year, di naman ganyan kagaling sa three points siya. Sasablay din yan. Eh, pumapasok nga yung mga tira ni Sabonis ngayon. Ayan, no, patay na naman. Yan, yung ganyang style mga tol, no? Usong-uso talaga ngayon yan para mahila palabas yung sentro ng depensa. Tulad yan, tumulong si Wembanyama sa loob. Eh kung nasa labas si Sabonis, simpleng pasa lang, libre na kagad eh, oh. Ganun na talaga kasimple, yo. Patay ka dyan. Kaya mga tol, kasi para maganda yung spacing kaya ginagawa nila yan. Pati yung sentro, tumitira na talaga ng three points eh. Hindi ko na talaga magets kung bakit forty-seven point eight percent sa three points, pababayaan mo na tumira ng ganyan eh. Oh, patay ka dyan. Tapos pangatlo, ito si Luke Kennard, no? Ito consistent talaga to mga tol eh. Pero meron tong konting pagkakaiba kaysa kay Sabonis tsaka kay Joker. Kasi itong si Kennard mga tol, syempre, hindi na galing sa pick and pop, di naman umi-screen yan eh. Ang tirada nito galing sa mga fast break three points. Eh ano, four three, patay ka dyan. Hindi pwedeng hindi kagad dikitan to mga tol kasi kapag napasahan to, konting makita lang bakal, titira ka talaga kagad dito. Ayan, four three, patay ka dyan. Kaya ito, kapag nakita mo sa fast break, kailangan talaga dikita mo kagad. Tulad yan, iniwanan lang sandali lang talaga. Pagkapasa kanya, tinira na kagad eh. O, four three na naman, patay na naman. Yan mga tol, yan talaga yung kumpiyansa, di ba? Kaya kita nyo, binababa pa lang niya, ayaw dikitan eh, no? Eh di tinirahan ka tuloy, four three, patay ka dyan, tol. At tapos yung ginagawa naman play sa kanya ng Grizzlies, yung ghost screen yung gagawin niya. Ayan, napasahan, four three, patay ka dyan. Kumbaga, yung kunwari, i-screen siya, di ba? Pero ganyan, tinan mo, hindi pala, slip screen yung gagawin niya eh. Kaya kita tuloy ang bakal, four three, patay ka dyan. Eto mga tol talaga, sobrang consistent talaga ito si Luke Kennard eh. Mula year twenty twenty ha, forty-four percent pataas palagi yung three points niya. Ang taas eh, no? At ayun, this year nga, forty-six point four percent, mataas na naman, patay ka dyan. Tapos yung pang-apat naman mga tol, eto, si Taurean Vince the Prince. Ito, tambay naman sa corner to eh, no? Yan, four three, patay ka dyan. Napakagaling niya sa corners mga tol, lalo-lalo na dyan, no? Sa left corner, twenty out of thirty-eight siya dyan, ha? Yan, four three, patay na naman. Pero ang talagang role nito mga tol, spacer siya ni Janice de Belen. Ganyan, tingnan mo, kapag inipit kasi si Janice de Belen sa loob tulad niyan, kaya kikikot niya kayo kay Vince the Prince, four three, patay na naman. Saan ka to? Tang na best ko talaga nakita yung ganyan. Alam na alam palagi ni Janice de Belen kung saan nakapwesto si Vince the Prince palagi. Eh, kick out na naman tuloy, four three, patay na naman. At yan malamang ang main reason mga tol kung bakit kinuha siya ng Milwaukee Bucks, di ba? Ganyan lang kasi talaga kasimple eh. Iipitin siya ng depensa na ganyan, hindi ganyan na lang, ikikot na lang niya kay Vista Prince. Simple-simple eh, no? four three, patay ka dyan. So yung mga tira talaga nito sa three points mga tol, kadalasan talaga open din talaga kasi nga puro galing sa kikot ni Janice de Belen eh, no? Yan, four three, oh, patay na naman. Last year sa Lakers to mga tol, di ba? thirty-nine point six percent siya sa three points sa Lakers, mataas na yun eh. Pero nasisisi pa rin palagi siya ng mga fans kapag talo sila. Pero this year mas tumaas pa nga, forty-six point one percent na.
At yung panglima mga tol at pinakaiba sa lahat, si Avril Lavigne naman. Ito talaga mga tol, sa naunang apat, iba talaga to kasi ganyan, no? Portrait, patay ka dyan. Kasi kung kanina naalala nyo, galing sa pick and pop, di ba? Catch and shoot yun eh. O kaya kick out, catch and shoot din yun eh. Eto, galing sa mga pull-up na ganito, yan no, patay ka dyan. Kumbaga mga tol, off the dribble siya tumitira ng mga three points niya. Siya yung may hawak ng bola, tapos siya yung screen na, di ba? Tapos bigla siya pupull up sa three points na ganyan, no? Patay ka dyan. Yan ang mas mahirap bantayan mga tol, yung mga ganyan, no? Kasi, kaya kita nyo, ang layo pa talaga eh. In-screen na lang siya, nakita lang ng konting bakal, bigla na kagad tinira sa malayo eh, no? Portrait, patay ka dyan. Last year mga tol ha, thirty-four point nine percent lang siya sa three points, pero this year biglang tumaas talaga eh. forty-five point five percent, nice! So yun mga tol, no? Limang players, dalawang sentro sa top two, isang catch and shoot, isang mahilig sa fast break, tsaka catch and shoot din, at isang galing naman sa mga pull-ups. Open naman talaga yung mga tira ng mga iba dyan eh. Kaya mataas talaga yung three point percentage nila. Eh hindi naman nila kasalanan yun. Ay sila bantayan, magagawa mo, di titira nila. Ang importante, nasushoot nila palagi kapag pinapabayaan sila ng depensa, di ba? At pang number thirty-two lang, si Best Shooter of Sometimes. O yan pang himagas, maglagay mga hater ni Best Shooter of Sometimes.